Kumusta po mga kaibigan, mga kapatid? Welcome back sa ating YouTube channel. Ito na naman si Pastor Rodrigo Elopre Camingawan Jr., Pastor Rudes o Pastor John, upang tayo ay magpatuloy sa ating pag-aaral at pagbabahagi sa salita ng Panginoon. Napakabuti ng Diyos sa ating buhay, napakabuti ng Diyos sa bawat isa sa atin sa kabila ng mga dinadaanan natin o nadadaanan natin. Patuloy tayong nananalig sa Diyos, naniniwala sa Kaniyang mga blessing, naniniwala sa Kanyang biyaya, naniniwala sa Kanyang pag-ingat sa ating buhay. Ako ay patuloy na ibahagi ang salita ng Panginoon dahil karapatan ninyong mapakinggan ang katotohanan, ang mga aral ng ating Panginoong Hesukristo, ang kanyang mga tinuturo, dahil ito ay para sa lahat, para sa bawat isa, para sa mga taong patuloy na gustong lumalago ang kanilang pananampalataya at lalo pa nila makilala ang ating Panginoong Hesukristo, o lalo pa nating matamasa ang mga biyaya, ang mga pangaral ng ating Panginoong Hesukristo. Lalong-lalo na sa mundong madilim na ating dinadaanan o dito sa mundong tayo ay namumuhay, napakahirap na kung saan maraming mga bagay na nakakalungkot, no? Na nakakatakot o mga bagay na kung saan nakapangpahina ng ating isipan, no? Ating katawan o ating pagkatao, nakapangpanghina sa bawat sitwasyon sa buhay natin. No? Maraming mga bagay na malaking factor upang tayo ay manghina, mawala ng gana sa buhay. Pero ngayon, pag-usapan natin itong napakahalagang sinabi ni Jesus dito sa aral ni John, John chapter 8 verse 12 hanggang sa verses 20 tayo. O Juan Kapitulo 8 versikulo or verses 12 and 20. So Juan Kabanatang 8, mga talatang 12 hanggang sa 20. Ito yung bibigyan nating daan, yung pagiging ilaw ng ating Panginoong Hesukristo at paano natin makita ang ilaw na sinasabi ni Jesus at paano tayo maging kabahagi ni Kristo bilang ating ilaw sa ating buhay. No? Alam na natin na kung wala tayong guide, wala tayong ilaw sa pagkatao natin o sa dinadaanan natin o sa buhay natin, napakahirap tingnan o napakahirap makita ang katotohanan. So dito, bigyan nating diin, bigyan nating halaga ang sinasabi ni Jesus na ilaw. Basahin natin ito sa English version at saka sa Tagalog version. When Jesus spoke again to the people, He said, "I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have light of life." The Pharisees challenged Jesus, "Here you are, appearing as your own witness. Your testimony is not valid." Jesus answered, "Even if I testify on my own behalf, my testimony is valid, for I know where I came from and where I am going. But you have no idea where I come from or where I am going. You judge by human standards. I pass judgment on no one. But if I do judge, my decisions are true, because I am not alone. I stand with the Father who sent me. In your own law, it is written that the testimony of two witnesses is true. I am one who testifies for myself. My other witness is the Father who sent me." Then he said, and then they asked him, "Where is your Father? You do not know me or my Father." Jesus replied, "If you know me, you would know my Father also." He spoke these words while teaching in the temple courts near the place where the offerings were put. Yet no one seized him because his hours had not yet come. Now, basahin na natin sa Tagalog. Si Jesus ang ilaw ng mundo. Muling nagsalita si Jesus sa mga tao, "Ako ang ilaw ng mundo. Ang sumusunod sa akin ay hindi na mamumuhay sa kadiliman, kundi magkaroon na ng ilaw na nagbibigay buhay." Nang marinig ito ng mga Pariseo, sinabi nila, ikaw lamang ang nagpatotoo patungkol sa sarili mo, kaya hindi ka paniniwalaan.
Sumagot si Jesus, "Kahit na nagpatotoo ako tungkol sa aking sarili, ang sinasabi ko ay totoo. Dahil alam ko kung saan ako nanggaling at kung saan ako pupunta. Ngunit kayo, hindi niyo alam kung saan ako nanggaling at kung saan ako pupunta. Humahatol kayo ayon sa pamamaraan ng tao, pero ako ay hindi humahatol sa kaninuman. Kung humahatol man ako, ay tama ang hatol ko, dahil hindi ako humahatol ng nag-iisa, kundi ako at ang Ama o Amang nagsugo sa akin. Hindi ba't nakasulat sa kautusan ninyo na kapag tugma ang patotoo ng dalawang saksi, nangahulugang totoo ang kanilang sinasabi? Nagpapatotoo ako tungkol sa aking sarili, at ang Amang nagsugo sa akin ay nagpatotoo rin tungkol sa akin." Nagtanong ang mga Pariseo, "Nasaan ba ang iyong ama?" Sumagot si Jesus, "Hindi niyo ako kilala o ang aking ama. Kung kilala sana ninyo ako, makilala ninyo rin ang aking ama." Ang mga ito'y sinabi ni Jesus nang nangangaral siya sa templo, malapit sa lalagyan ng mga kaloob. Pero walang nagtangkang dumakip sa kanya dahil hindi pa dumating ang oras niya. Ang salita ng Diyos ng Panginoon para sa ating lahat. Mga kaibigan, mga kapatid, napakagandang tingnan na kung saan ang buhay ng isang tao ay kulang, kulang ng liwanag kung hindi natin nakikita ang ilaw. Parang isang araw na sumisinag, sumisikat ang isang araw. Kitang-kita mo lahat na dahil may ilaw. Pero kung madilim at gabi, napakahirap lumakad na kung saan wala kang bitbit o walang ilaw sa daanan. Kailangan natin ang ilaw upang matunton natin ang ating patutunguhan. Ngayon, sinabi ni Jesus, nagsalita si Jesus sa mga tao, "Ako ang ilaw ng mundo." So, napakaliwanag na sinabi ni Jesus na siya yung liwanag sa mundo. Makikita mo ngayon ang nakalunos na kamatayan o gera na kung saan makikita mo, ma-witness natin ang mga walang pusong pagkitil ng buhay.
Masakit mang tingnan pero nangyayari ito sa kapwa-tao at sa mundo na ating tinitirahan. Kaya dito natin makikita kung gaano kahalaga ang mga turo ng ating Panginoong Hesukristo dahil nagturo siya sa atin na mismo mahalin natin ang ating kaaway at mahalin din natin ang ating kapwa. Di ba isa yang liwanag, isa yang ilaw na nagpapatunay na kakaiba ang sinasabi at tinuturo ng ating Panginoong Hesukristo. Mga kaibigan, sabi ni Jesus, ako ang ilaw ng mundo. So, ibig sabihin, ang buhay o ang bawat tao, ang bawat tahanan, kung wala man silang ilaw, wala si Kristo sa buhay nila o sa pamilya nila, sa kanilang isipan o kaya sa kanilang tahanan, madilim, malungkot, madilim ang tahanan, madilim ang pamumuhay. Makita mo away ng away, maraming mga bagay na kung saan ay hindi nabibigyang diin dahil absent ang presensya ng ating Panginoong Hesukristo. Absent ang presensya ng ating tagapagligtas. Absent ang presensya ng kaisang anak ng Diyos. Absent ang presensya ng ating Panginoong Hesukristo, ang Mesiyas, na kung saan dumating para sa ating lahat. Mga kaibigan, marahil nagtaka tayo na sa buhay natin mayroon ka ng pera, mayroon ka ng nakamit, mayroon ka ng mga na-achieve sa buhay, pero mayroon pa ring puwang at kadiliman na kung saan nasa isipan natin o sa puso natin. Nahihirapan ka, nahihirapan tayo. So dahil dyan, nagpapakita ng kakulangan. Dahil kulang, kulang pa, at si Kristo nga ang sapat para sa ating mga kakulangan. Para sa mga emptiness o kaya yung mga bagay na kung saan ay nakikita nating kulang na kulang sa buhay natin. Di ba pag kulang yung liwanag sa buhay natin, madali tayong tutukso, no? Madali tayong nadadala sa anumang mga bagay na kung saan ay mali. Dahil na hindi natin nakikita yung liwanag. Eh. Hindi natin nakikita yung tama na daan na ating dadaanan o papasukan, o hindi natin alam kung sino ang katotohanan. Lalong-lalo na sa mundong ito na puno ng kaguluhan, puno ng mga Paghinagpis, galit, puno ng mga bagay na kung saan napaka-negatibo. Kung wala ang presensya ng Diyos, wala ang presensya ng ating Panginoon bilang isang ilaw sa mundo, ang mundo ay madilim. Tingnan natin kung ang mundo ay may totoong pag-ibig na nagmumula kay Kristo. May totoong pag-ibig na nagmumula sa Diyos, na nagsasabi na pahalagahan natin ang ating kapwa, maging mahalin natin ang ating kaaway. At kung mayroon niyang pag-ibig na yan na nananahan sa puso natin, hindi natin makikita ang anumang klaseng mga patayan. Pero kung wala yan sa puso natin, wala yung aral ni Kristo na yan sa bawat tao bilang isang ilaw at liwanag sa buhay ng tao, madilim ang mundo. Maging masama ang mundo. Ang mundo ay napakahirap tirhan. Isang lugar na nakakatakot mong tirhan o pananahanan kung wala si Kristo sa buhay ng isang tao o sa mga taong naninirahan sa mundo. Dahil ang nandyan, puro nasa pride, nasa ating mga iniisip ay sariling kapakanan, kompetisyon, at anumang mga bagay na kung saan hinahanap natin ay nakakaaliw sa ating sa pangsariling kapakanan. Hindi na natin nakikita kung ano ang tunay na liwanag na nag-iilaw sa buhay natin. Sabi ni Jesus, pag sumusunod kayo sa akin, hindi na kayo mamumuhay sa kadiliman. No, nung tayo o nung isuko natin ang buhay natin kay Kristo, nag-decide tayo, Panginoong Hesus, ikaw na ang aking Diyos. Panginoong Hesus, ikaw na ang aking hari. Panginoong Hesus, ikaw na ang aking tagapagligtas. Panginoong Hesus, sa'yo na ang aking buhay. Panginoong Hesus, ikaw na ang aking paglingkuran. Maghari ka sa buhay ko. Ako'y susunod sa iyong mga aral, susunod sa iyong mga turo. Hindi na tayo mamumuhay pa sa kadiliman. Dahil ang sinabi nga ni Apostol Pablo, dati patay tayo. Dahil naninirahan tayo, namumuhay tayo ayon sa kalooban at sa kalooban at sa gawang mga kasamaan na nag-impluwensya sa atin, na kung saan si Satanas, ang diablo, o ang devil, ang siyang sumisira sa bawat isipan, sa bawat tao, na kung saan naghahari sa kadiliman.
At tayo sumunod sa ating Panginoong Jesucristo, sabi niya, pag sumunod kayo sa akin, hindi na kayo mamumuhay sa kadiliman. Kaya ang taong may pamumuhay, may pagkakilala ni Kristo, mayroon siyang bagong buhay, mayroon siyang bagong pagkatao, mayroon siyang bagong isipan, mayroon siyang maliwanag na buhay na kung saan si Kristo mismo ang nag-iilaw sa kanyang buhay o sa iyong buhay. Hindi ka natatakot sa dilim. Hindi ka natatakot sa anumang mangyari sa hinaharap. Hindi ka natatakot sa anumang mga pagsubok na iyong madadaanan, maging anumang klaseng pagsubok, sakit man o anumang hamon sa buhay, dahil alam mo na ang grasya ni Kristo, ang biyaya ng Diyos ay nasa iyo bilang ilaw sa iyong buhay. Napakahalaga, mga kaibigan, na malaman natin ang totoo kung sino ba ang nagliliwanag, nag-iilaw sa buhay natin. Pag si Kristo ang nag-iilaw sa buhay natin, anumang mga pagsubok yan, anuman kabigat ang mga nadaanan natin, palagi tayong nasa tama dahil nakikita mo na si Kristo ang katotohanan. Sabi nga niya, ako ang katotohanan, daan at buhay. Ang buhay natin ay may kabuluhan dahil alam natin na dumadaan tayo sa liwanag at nasa liwanag tayo na si Kristo ang nag-iilaw sa buhay natin. Ang sumusunod sa akin, sabi niya, hindi na umuhay sa kadiliman kung hindi magkaroon na ng ilaw na nagbibigay buhay. Amen. Kung hindi nagkakaroon na ng ilaw na nagbibigay buhay, kahit ang mga Pariseo, sila ay namangha at sila ay nabalisa sa mga sinabi ni Jesus. Pero pinapatunayan ng ating Panginoong Jesucristo na siya ang sugo, siya ang tagapagligtas, dahil alam niya na ang Ama ay nasa kanya at siya ay nasa Ama. Kaya nakikita natin, mga kapatid, na ang ating Panginoon sa kanyang pangangaral ay pinabahagi niya ang katotohanan, kakaiba ang ating Panginoong Jesucristo. Hindi siya ordinaryong tao, hindi siya basta-basta na kung saan nagtuturo lang, kung hindi siya ang Diyos na bumaba, naging tao kasama natin, nagpapakita ng liwanag sa bawat buhay at sa bawat pagkatao. Kaya Ang isang taong naka-encounter, sinuko niya ang buhay niya. Ang isang taong naging bahagi ni Kristo ay ang anumang mga masasama o mga gawaing hindi ayon sa kalooban ng Diyos ay naaalis. Unti-unting nagliliwanag ang iyong buhay. Kaya lumiliwanag tayo, kumikinang ang ating mga ngiti, ang ating mga mata, dahil nandyan si Kristo na nagliliwanag sa buhay natin. Makita natin na sa mga pagtuturo ni Jesus, pangangaral niya, kahit ang mga Pariseo, nagagalit sila, walang dumakip sa kanya dahil hindi pa dumating ang oras ng ating Panginoong Jesucristo na siya'y mapako sa cross para magligtas sa ating mga kasalanan, upang siya'y mamatay at ilibing, upang ang sino man sumampalataya sa kanya, kahit sila ay mamatay sa katawan, muling mabuhay din para makasama ni Kristo sa kaharian. Kaya huwag nating ikabalisa, ikalungkot ang mga mahal natin sa buhay na iniwan tayo dahil sila ay nagpalit lang ng tahanan. At sabi nga dito, hindi pa oras ni Jesus. So napapaliwanag na ang bawat tao ay may oras, may panahon na isilang tayo, may panahon din na tayo babalik sa Diyos. Gustuhin man natin o hindi, napakaganda na malaman natin ang katotohanan na dito sa mundong ito ay wala mang forever. Pero kung nandyan si Kristo sa buhay natin, para sa atin, tagumpay ang ating pagbalik sa Kanya. Hindi tayo ibig sabihin na kung tayo ay umalis sa katawang ito, sa ating katawan na panglupa, tayo ay lilipat ng bagong tahanan sa kaharian ng Diyos. At sinabi nga na wala ng pag-iyak, wala ng gera, wala ng kalungkutan, wala ng kamatayan, wala ng iba't ibang sakit na ating maranasan. Tayo'y buhay pa, nandito pa tayo, may plano pa Diyos sa buhay natin na gamitin tayo, patuloy tayong magliwanag, ibahagi ang liwanag ni Kristo na nasa sa atin. Ibahagi natin si Jesus, ang kanyang pag-ibig sa ating kapwa. Ipakita natin ang totoong pag-ibig at katapatan at paglilingkod na tiyak na kung saan nagpapahayag sa pangalan ng ating Panginoon habang tayo ay nabubuhay. Hanggang tawagin tayo natin Panginoon, babalik tayo sa Kanya, sa Kanyang kaharian, at doon tayo manirahan magpakailanman kasama sa Kanyang mga anghel. Kaya mga kapatid, sundin natin Ang ating Panginoon, kanyang pananawagan. Balikan natin ang sinabi niya sa verse 12. Juan 12, muling nagsalita si Jesus sa mga tao. Ako ang ilaw ng mundo. Ang sumusunod sa akin ay hindi na mamumuhay sa kadiliman, kundi magkaroon ng ilaw na nagbibigay buhay. Purihin ang ating Diyos. Salamat sa Panginoon. Amen.